Anong update na ngayon ni Basha or ng Rusi Flash 150X natin. At ito na nga siya, kung makikita natin is parang bago pa rin. So pansin ko lang, dito hindi naman nagbago yung kulay niya. As is, kung mayroon tayong nakitang kalawang, meron. Yan sa ito. Ayan o, may kalawang. Tapos ito, sabi ng iba nangangalawang daw dito. Tapos nagkakakrack daw. Mababa pa yung odo nito. 14K. Ang tingin ko lang na may nagbago sa kanya. Recently ko lang naramdaman yung ano. Next naman mga tol, kung ano yung mga nasira. Ano yung mga nasirang pyesa rito. Ngayon, ang pinalit ko sa kanya, hindi na stock or hindi na ako order sa Rusi. Ito yung mga version 1 na Flash X. Yung sinasabi nila na marami daw issue. So, kailan ko lang na, ano yan, August lang siya tumagas. So, pansin na natin, medyo numinipis na siya. Magpalit na ako nito. Sinaplat na rin ako nito dalawang beses. Yung pa rin naman, wala pa naman akong dinagdag na ibang accessories dito. Hindi sa mga gustong kumuha ng Rusi Flash 150X at dun sa mga nagdududa pa, eh pag-isipan nyo maigi. Or mas maganda kung subukan nyo muna para malaman nyo kung talagang totoo yung mga naririnig nyo na mga sabi-sabi at haka-haka. What is up mga tol? Welcome back to my channel. Ito na nga, dumating na yung isang taon or nag-isang taon na tong motor natin. Si Basha, no, na Rusi Flash 150X. So 1 year na tong motor natin. Gagawa lang ako ng maiksi lang to, maiksing review lang to, maiksing video para mapakita ko lang sa inyo kung anong update na ngayon ni Basha or ng Rusi Flash 150X natin. Pero bago yan, bigyan muna natin ng konting montage. Let's go! Ito na nga yung ating motor, yung update sa motor natin na Rusi Flash 150X. At ito na nga siya, kung makikita natin is parang bago pa rin. Madumi lang siya kasi nga galing to sa biyahe. Galing to sa biyahe ng linggo.
So, nag-ride lang ako ng Pangasinan and then gumawa ng content tungkol sa gas consumption nito. At yung lumabas nga dun sa gas consumption natin is 46 kpl. Given na naka power pipe tayo, tapos naka manual yung IACB natin. Yun, so simulan muna natin sa appearance niya. Kung titingnan natin, oh, so hindi naman nagbago yung pairings, yung kulay ng pairings, hindi naman siya naninilaw na. Kasi sabi ng iba kapag karosi daw kasi naninilaw daw yung pairings kapag nag-isang taon or mahigit. So pansin ko lang, dito hindi naman nagbago yung kulay niya, as is pa rin. Siguro yung mga nagbabago yung kulay ng pairings, depende siguro sa location ng motor nyo or depende sa parkingan nyo. Baka mamaya yung pinaparkingan ninyo, kagaya niya na arawan, tapos araw, ulan, naulanan, walang cover. So dun siguro sa tingin ko, nagiging dahilan, yun yung nagiging dahilan kung ba't naninilaw na maaga yung mga pairings. Kahit naman hindi Rusi, kahit naman ibang motor eh. Basta hindi mo talaga naalagaan sa parking, ganun talaga yung mangyayari, no? Pagdating naman sa ibang parts, kung mayroon tayong nakitang kalawang, meron. Oh, ito, unang-una ko nakitang kalawang ito. Sa tapalodo niya. Ito, ito. Yan oh, may kalawang oh. Tapos ito. Ito pagka tinanggal ko ito, mababakbak na yung pintura niyan. Yan lang naman yung mga ito. Mga pin. Pin ng footrest. Wala naman ah. Kabilaan to eh. Ay hindi. Hindi siya kabilaan. Yun lang yung kalawang. Ito, sabi ng iba nangangalawang daw dito. Tapos nagkakakrak daw. Ito, wala naman. Wala naman oh. Dito yan oh. Nagkakakrak daw dyan. Sa chassis. So, kung titignan nyo, wala naman. No? Wala naman crack. So, goods pa rin. Ito, baka pinturahan ko na lang ulit yan. Or baka order ako ng pang sniper. Alam ko pareho yung pang sniper dito eh. Na 150. B1. Pareho yan. The next. Ano pa ba next? Odometer. Mababa pa yung odo nito. 14K. O 14,691. Ang under niya. 1 and 2 pa rin. Makina niya, ayan, napakatahimik. Takpan natin yung tambucho. Napakatahimik niyan. Atakip yung tambucho. Walang lagitik yan. Walang lagatak. Yung lagitik na konti, sa ano yan, sa injector. Pagdating naman sa performance nito mga tol, sige, magiging bias na ako sa inyo. Maganda pa rin siya manakbo, lalo na kapag rektahan, lalo na kapag mainit yung makina. Ang tingin ko lang na may nagbago sa kanya, recently ko lang naramdaman yung ano, pagka nasa primera kayo, tapos syempre galing stoplight, pag bumirit kayo yung silinyador, masobrahan nyo siya sa kalahati, para siyang kinakapos. Primera, segunda. Pero kapag nakarekta na o nakabuelo na, yun, kuha na niya, yun, kumbaga rekta na siya, wala nang mararamdaman na parang kinakapos. Tingin ko lang ano eh, baka kailangan ko talaga magpa-remap.
So next naman mga tol, kung ano yung mga nasira. Ano yung mga nasirang pyesa rito na pinalitan natin, no? As in nasira talaga siya, yung hindi yung pinalitan natin dahil gusto natin palitan. Yung mga talagang nasira na pyesa. So unang-unang nasirang pyesa rito mga tol, dito, yung goma dito sa may kadena. Chain rubber guide or ano bang tawag doon? Basta yung goma dito, ito papakita ko sa inyo. Ito. Ito yung unang-unang nasirang pyesa dyan, oh. Ayan, oh, mapapansin nyo, di ba? Pakalambot kasi. Lambot to. Kaya nasira agad siya. Ngayon, ang pinalit ko sa kanya, hindi na stock or hindi na ako umorder sa Rusi. Naggupit na lang ako ng flap ng gulong ng truck. Alam mo yung flap? Yung sa may pagitan ng interior tsaka ng rim, yung makapal na goma, yun yung ginupit ko. Ayan, oh, makapal yan. Matibay yan. Tapos, mas makapal dito. Ayan. Kaya, suporta na ulit yung ano ko, swing arm, para hindi siya magbanggaan itong kadena tsaka swing arm, para hindi maingay. Kasi maingay yan kapag nalulubak, mapalo yung gano'n, lalo kapag maluwag yung kadena. Tapos walang ano, tama dito yan. Yan, ito yung unang pinalitan. And then next naman mga tol is yung IACB natin. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi kita eh. Naka-manual yung IACB natin. Kung panonoodin niyo yung previous vlog natin, di ba pinalitan ko yan? Kasi nasira din siya. Tapos nung pinalit ko, nasira ulit. Nasira din. Kumbaga hindi talaga compatible yung IACB sa throttle body natin. Ang sabi ng iba sa mga version 2 na Flash X at version 3 na Flash X, nagawa na raw yung issue na yan. Pero hindi ko pa rin alam kung totoo kasi wala pa naman akong nakikita na nagpatunay na wala na talagang minor problem yung Rusi Flash X na B2 at B3. Ito kasi Rusi Flash X na ano, sa mga hindi kasi nakakaalam, no, sa mga hindi nagtatanong, ito po kasi yung unang-unang labas na Flash X, Flash 150X. So October ko ito nakuha, October 5. Ito yung mga version 1 na Flash X. Yung sinasabi nila na marami daw issue. Pero tingin ko, depende sa gumagamit. <laughs> Next mga tol, yung pinalitan natin dito. Ito recently ko lang din na experience yung issue ng radiator. No, kung mapapansin nyo, yung radiator natin pang CBR 150 na to. So may video ko niyan, panoorin nyo na lang, lagay ko rito. Kasi yung stock natin na radiator tumagas na yun. Pero kailan ko lang na, ano yun, August lang siya tumagas. Nung August lang. Biruin mo umabot pa siya ng 11 months. 11 ba? 10 months bago nasira yung radiator natin. Kasi sa iba, parang paglabas pala ng kasa, 2 months, 3 months, butas na agad radiator. Tagas na dito. Pero sa akin, umabot pa ng 10 months. At ito na nga, napalitan na natin siya kasi nasira nga siya. Nag-convert tayo ng pang CBR 150. Panoorin nyo na lang yung video kung gusto nyo malaman kung paano ko kinonvert yung radiator na to. No? So pagdating naman sa gulong mga tol, sa loob ng isang taon at 14,600 odo. So ito na yung kanyang itsura. O, pansin na natin, medyo numinipis na siya.
Stock tire pa rin to. Ayan, 90/80 na cordial. Stock tire pa rin to ng Rusi Flash. Hindi pa ako nagpalit. And then yung sa likod naman, ito, no? Ito manipis na rin. Malapit na rin to. Siguro mga dalawang biyahe na lang to balikan. Baka magpalit na ako nito. Kasi na-flat na rin ako nito dalawang beses. Baka magpalit na rin tayo. Kasi stock pa rin yan eh. 120/70 na cordial din. Stock pa rin yan. And then the rest mga tol is okay na, no. So as is pa rin kung ano yung last update natin dito, yung nag-review ako ng 7 months, yun pa rin naman, wala pa naman akong dinagdag na ibang accessories dito. Na yun pa rin, as is pa rin siya. So kung i-rate ko to ngayong isang taon niya, kung i-rate ko to ng 10 being the highest, siguro 9.5. Kasi para sa akin, based experience ko, wala akong naging problema ng malala dito sa motor na to. Never niya pa akong pinahiya, never niya pa akong tinirik. 9.5 kasi nga medyo nagkaroon ako ng pakiramdam na pagbabago dun sa torque niya. Yung parang kinakapos, no? Yun ang sa tingin ko. Kaya 9.5 yung rate ko sa kanya. So yun mga tol, hanggang dito na lang yung video. And sana nakapagbigay ako sa inyo ng konting idea. And sa mga gustong kumuha ng Rusi Flash 150X at dun sa mga nagdududa pa, sa mga nagdadalawang isip kung kukuha ba sila ng motor na to dahil nga sa mga sabi-sabi na marami daw issue, eh pag-isipan nyo maigi. Or mas maganda kung subukan nyo muna para malaman nyo kung talagang totoo yung mga naririnig nyo na mga sabi-sabi at haka-haka na sirain ng Rusi. Ito, hindi naman sa pag-aano, depende sa pag-aalaga na rin kasi ako alaga ko talaga tong motor na to. Actually, dalawa yung motor ko eh, ayun pa yung isa oh. Yung SYM natin na 9 years na yan. So magti 10 years na yun next year. Tsaka ito si Basha. So depende lang yan sa pag-aalaga ng motor. Kung matsyempohan kayo ng nagkasira sa makina, so ano yan, defective yan. So pwede nyo naman ibalik sa kasa kung magkaroon ng problema. Then si kasa naman i-assist naman kayo niyan kung kailangan talaga ng attention dun sa unit, no. So yun, hanggang dito na lang mga tol. Kung di ka pa nakasubscribe, pahit na lang ng subscribe button and notification bell para updated ka sa mga video natin na i-upload tungkol sa motor na to. So, yun lang. Ride safe sa ating lahat. Peace out.